Yan guys, pauwi na tayo. Ito yung ano natin nabili. Yan. Lalagyan natin mamaya ng ano, yan, libas, sinigang. Yan. Malapit lang tayo sa ano, mga dahon ng sinigang. Oh, yan. Ito yung ano natin, gagawing sangkap mamaya, libas para sa sinigang. Yan.
Andito lang sa paligid niya, andito lang sa paligid ng bahay.
Yan, sa paligid lang oh. Ito yung ano natin. Mamaya sa sinigang, masarap to. Libre na. Andito lang sa tabi-tabi yung puno natin ng libas. Mavitamin ito. Yung ano nito is immune system natin ay malakas. Yan. Good morning guys. Mga kasimpol. Ano, binigay sa akin na 400 pesos. Kasya ba to sa ano? Ulam natin. Baka kulang na naman ito. Abono pa. Pero try lang natin doon. Magtanong tayo kung magkano na talaga mga presyo sa merkado. Tara, punta na tayo. Oh guys, kalimutan mo tayo, magkape muna tayo. Baka mahilo tayo doon sa presyo ng mga bilihin. Kasi ano eh, taas-taas ng mga presyo. Baka sa mga rekado, mga sangkap, kulang pa yung 400 natin. Tara, magkape muna tayo, mga kasimpol. Yan. Ito yung ano ko, palaging tumatawa. Yeah. Yan, yung mga aso ko. Ito si Shupi, ito si Jolwaki. Yan. Yan ang mga ano ko, alaga. Ah, Jupi. <laughs> <laughs> Yan, malambing. Oh. Yan. Yan. Chupi. Chupi. Julwaki. Oh, lalapit niya. Julwaki. Julwaki. Eh. Oo. Ah. <laughs> Ayan. Dusa, dusa. Dusa. Maray malili palaman. Oh. Upi. Shh. Julwaki. Ah, kaubyan ni Julwaki. Ah. <laughs> Ah, kasimpol. Punta tayo ng palengke. Yan. Lakad lang tayo ulit. Yan, matubig pa dito, oh. Maraming tubig. Yan. Tayo. Lakad lang. Tubig. Yan, kasimpol. Malayo pa tayo sa merkado. Yan. Meron pang ano. Ito. Yan, daming sasakyan. Oh. Ito, may nahuli yung namimingwit. Ayan. Ito yung ano nila, oh, pamain. Ano, kanin. Ayan, mga kasimpol. Ito yung huli nila, oh. Marami na. Yo, kasimpol, malapit na tayo sa Fishport, palengke. Tabi lang sila ng dagat. Yan, oh. Yan. Yan, kasimpol, dito na tayo. Ito yung ano, buraw-buraw. 250 yung ano, kilo. Oh.
Tinala di.
Oh, isama mo na di, isama mo na.
Ayaw iton.
Isama mo na di yung kilo.
Mahal iton. Tay 300 ang kilo sana.
300 ang kilo. Sige, kay tatlo naman la iton. Kiloa. Iton la, iton. 300, ayaw na iton.
Diri nga sa day.
O, ayaw na ito na dila nga dagko. Kay amon dibalon.
Tunga, tunga. Bali 150. Bali ano na lang ako.
Pera man din na imo gilabot.
Hindi, 400. Sakto. Arin, sakto ito.
Ah, tagda Oo.
150 itong natulo.
250, 400.
Oh, so 400. Mga kasimpol. Mahal na talaga yung ano, isda ngayon.
Ano mo dol?
Guys, dito tayo sa mga sangkap.
Gumagawa kayo kubos? Gumagawa kayo patayan na ano? Tinapay?
Ma'am, papalitak sa di ma'am.
Tinapay na malapad? Yung manipis? Gumagawa kayo? Lugarin? Hindi kayo gumagawa? Kala ko gawa kayo sa bahay.
Ito. Ano natin, tanglad.
Masarap yun eh. Oo, kumakain ako no. Masarap yun.
Ito, pinsay.
Tinutupi ko lang yun. Nakain-kain <laughs> lang.
So, magkano lahat, ma'am?
100 na lang, sir.
So, 100 daw lahat yung ano, nabili natin na mga sangkap, mga rekado, mga kasimpol.
57 ito.
Ayan. Eh. Ito mga simpol yung nabili natin sa palengke. Ayan. Oh. Ang mahal na talaga, mga kasimpol, yung nabili natin. Ang mahal na talaga. Ito lahat to. 280 ang kilo. Ito 400 lahat. Ito pa lang. Yung buraw. Ito ang tawag sa amin dito ay ito. Lagaw. Yan. Ito pa lang, oh, 400 na. Mahal na mahal na talaga, mga kasimpol.
Lagyan natin ng sibilino. Yan. So, takpan muna natin. Kaya natin kumulo. Okay. Yan na guys, kumulo na, luto na ito. Yan, pwede na natin patayin yung gasol. Yan. So, tikman muna natin.
Okay na guys. Okay na yung asim niya. So pinatay na natin, baka ma-overcook yung isda natin. Hindi na tayong tikman yung naluto natin. Kunin muna natin tandaan yung baka madurog. Yan. Tayo. Ito yung gulay. Tikman na natin. Yan. Oh. Tayo ng gulay. Tikman natin. Tikman natin sabaw. Yan guys. Yan. Ito na. Tara, dito tayo ng sabaw. Guys, sunod namin na lutuin ay yung ano, ito yung gulay ng ampalaya. Simple lang yung gawin natin. Ampalaya, lagyan lang natin ng ano, ito, dalawang itlog. Saka ito yung mga sangkap natin. So, unang-una, gisa muna tayo. Yan. Gisa muna. Kunting mantika lang. Ayan. Mainit na, lagay na natin yung ito. Yung ano natin, bawang. Lagay na rin natin yung kamatis. At saka sibuyas. Okay, lagay na natin yung gulay. Ampalaya.
Yan, luto na yan. Tara guys, simple. Time for mukbang na tayo. Tara, kain na tayo. Masarap magkamay, kamay lang. Sabaw muna. Sabaw. Ito, yung sinigang natin. Yan. Sakto lang. Ito, gulay. Itong prito. Pero sa mga bata lang ito, kaya mahilig sila. Itong hilig ko, sinigang. Ito gulay. Ito ang masarap. Gulay.